Bilhin?
Meron ako doon yung pang-welding. Kaya kasi
<laughs> Pang welding machine naman yun, hindi naman yung ganito.
S P.
<laughs> Ito yung simbahan sa Lopez. Magkano yung ganyan?
Twenty-five po isang yard.
Isang yard. Sige. Ang pangalan mo kuya?
Pa, Andrew po.
Pangalan mo? Andrew yan. Sarap. Uh, ayos. Bilhin?
Meron ako doon yung pang-welding. Kaya kasi
<laughs> Pang welding machine naman yun, hindi naman yung ganito. <laughs>
S P mas safe pa doon, leather yun na. Hindi nga ako hindi natago sa paborito nila yun. Part of tayo.
Oh, hi ka sa camera. <laughs> Huli.
Wala na.
<laughs> Sige. Yan. Shoutout nga pala kay Kiddy Boy. Yan. Punta muna akong ba, ano, shop kasi kailangan ko magpa bumili ng cable. Yan, dito tayo sa bayan. Okay. Sa bang daan? Ayan. Ah, malaglag kasi ang helmet ko. Isa. Hindi daw kasi sasabay si Missus kasi ah may trabaho pa hanggang anong oras, hindi ko alam kung anong oras sila lalabas. Ah, ito yung simbahan sa Lopez. Oh, okay na dito ah. So linilinis na pala yan, inaalis na yung mga puno dyan. Yung malalaking puno dyan, inaalis na. Ewan ko kung itatayo dyan mga. Okay. Dandahan tayo kasi may ginagawa dito yung bornal. Yan. Para hindi na nga naman daw magbaha. Kasi nababaha, binabaha kasi dito mga idol. Pedraza Parks.
Ano kaya? May cable kaya? Dito na lang. And shoutout nga pala sa mga mga hagip. Ayan. Samahan niyo ako mga idol. So ang gagawin ko kasi mga idol, bibili ako ng cable. Kasi yung mini driving light ko, ikukunik ko doon sa busina para maging passing light. Pag ako bumibisina, ah, sasabay siya. So pag gagawin ko lang yun kasi pag minsan, pag mga la-, lalo't mga malalayo, yung magla-ride, ride, yan. Kailangan ko rin kasi yun, minsan hindi napapansin eh. Kaya kailangan ko bumili. Ah, tatry ko rin gawin. Okay, andito na tayo sa may malapit sa parang. Alright. So tigil muna tayo dito. Tatanong tayo kung meron. Pabili po. Ang daming pyesa dito. Ayan o. So tatry natin dito bumili. Wala ata ang tao. Gumagawa si kuya. Maganda ng mga shop, oh. Wow. Pabili po. Ah, busy.
Kuya, may tao dito?
Ay, baka po na magugas lang.
Ah, bibili tayo.
Six and a half hours later. One eternity later. Two thousand years later.
Mahaba yan, ano?
Single po, double.
Single lang. Ayan. Magkano yung ganyan?
twenty-five po isang yard.
Isang yard. Sige, isang yard.
Isang yard po.
Isang yard. Okay, meron na tayong gagawin mamaya. Thank you po.
Thank you po.
Ang ginagawa ni Kuya. Relay. So, next naman natin ay magpapagas naman tayo. Ayan, handa na natin yung pera natin para pag punta natin doon sa gasoline station, eh magbabayad na lang tayo. Gasolina muna ako ng one hundred pesos. Yeah. So ayan, shoutout nga pala sa mga tindera saka sa mga mekaniko dito. Hindi ko alam kung anong shop to. So dito lang naman ang gasoline station, malapit lang. Ayan. <clears throat> Ah, wala. Kabila pala. Kabila pala ang pula. Ayan. Sandaan lang pula. Ang pangalan mo kuya?
Pa, Andrew po.
Pangalan mo? Andrew yan. Shoutout.
Thank you, salamat. Shout out kay Kuya Andro. Tara na. Let's go. Pwede na tayo umuwi. Ayun, bili muna tayo dito ng sabon saka panlaba. Ayan. Ah, sabon. Maglalaba tayo guys. Kailangan kong bumili ng sabon. Pabili. Isang surf powder.
Saka isang top blue, ah, tops blue. Tops. Tapos isang sting. Ano pa kaya yun, ah? Natamad naman ako kumain, masakit yung ngipin ko.
Kanina lang kaya kumuha ng soft drinks doon, di pinaltan.
Uh, magkano?
thirty-five po.
Magkano?
thirty-five.
Nagagalit na si ate tuloy.
Na ano po?
Nagagalit ka na tuloy.
Hindi po.
<laughs> Ayun. Nakainitan. Grabe ang init. Ayan, tara. Let's go. At dito tayo tumigil at bibili muna tayo ng sabon after nito. Kasi para maglalaba rin ako mamaya. Shout out kay Ronilo sa... Wait lang. May halimaw dito eh. Oh, di ba? Halimaw. Ayos ah. Oh. Tibay. Alam niyo guys, mabilis, mabilis yan. Mabilis pang ano yan, panggapas. So hirapin siya dun, no. May ano, may poste. Oh, sarap kay kuya. Oh, di ba? Tibay oh. Mabilis panggapas yan. Saka diretso na siya sa sako. Ah, uh, ayos. Ito. Ano ba sa dulo? Tibay eh. Mabilis lang yung panggapas eh. Kaysa mamano-manuhin nyo yan, talagang mahirap yan. Mabagal, matagal din. Di naman sa mabagal, eh, mas mabilis lang ito talaga. Kaso medyo nakakasira rin to ng lupa. Lalo na sa mga pilapil. Ano, bilis oh. Wala doon sa dulo na yun, hanggang dito eh. Bilis.
Mabilis yan, Kuya Ariel. Mabilis. Mabilis lang.
Pamilos sa gastos sa tao.
Oo. Ayos eh. Isang ano lang eh, isang daanan lang eh.
Kano maraming tao, four hundred.
Oo. Babayad ka pa, merenda ka pa. Mabilis yung ganyang halimaw eh. Ayan oh. Diba, ang bilis. Oh. Diba? What's up sa inyo mga ka-N T N? So bali ngayon ay hapon na. Yan. Kakarating lang natin ng bahay. So dapat ngayon ay mag-aayos ako ng passing light ng ating motor. So hindi ko magagawa. Alam kung bakit. Kasi marami akong lalabhan. Hindi ko na-expect na ganun kadami ang lalaban. Kasi mga busy rin kami mga idol. Uh, after namin sa trabaho talagang ano, si Missus naman hindi naman makapag day off. Yan, mahalagang araw kasi yung ano niya, uh, araw-araw niya. Kasi lagi siyang uh, nasa tindahan. So bale ako ang maglalaba ngayon, kaka-out ko lang sa trabaho. Yun. So ayun nga, hindi nga tayo natuloy sa dapat ngayong araw ay lalagin, maglalagay tayo ng passing light ng ating uh, lagay doon sa busina sa motor. So tatry ko lang naman yung mga idol. So ayan, nakikita nyo dito yung kalsada, ayun. Ayan, mga sasakyan. So ayun, yung halimaw oh, nagagapas. Doon nagagam, nagagapas ng palay. Doon sila nag-aani. So ma-, mas madali lang talaga yung ganyan. Papakita ko sa inyo mga idol. Ayan oh. Kung medyo malayo kasi sa ating GoPro, hindi natin masyadong maituro ng ano. Kasi naka super wide tayo. Kung mapapansin nyo, ayun siya. Oh, mabilis lang yung panggapas. So ito yung kanyang sasakyan. Oh, bale, ah, ayun nga. O, balik tayo sa topic. Alam nyo kung bakit ako maglalaba ngayong araw. Kasi after kong nasa trabaho, ito naman ang gagawin ko. Ayan. Ayan. Dalawang basket na. Oh. Nung isang araw, naglaba ako mga idol. Mga uniform ko lang talaga. Gawa ng Wala talaga akong masusuot. <laughs> Wala talaga akong masusuot mga idol. So ayun, lalaban muna natin ito. So ayun si P A. Ayan, hindi natin magagawa si P A ngayon. Pero sayang ano. Dapat na ipakita ko sa inyo agad yung tutorial eh, kung paano maglagay. Eh hindi, wala. Postpone yung araw natin. So ayun, may protection garnish na rin siya. Ayan oh. So malikabok, pwede na sulatan oh. Oh. Ang dami nating sticker na oh. Yan, shoutout nga pala sa mga may sticker na to. Ang lalong lalo na sa atin. Ayan. Hindi pa tayo nakapagpagawa mga idol ng sticker kasi uh, wala pa tayong pangpagawa. Uh, masakit mang isipin. <laughs> Ayun, masakit mang isipin. So kailangan tanggapin, ano. Wala tayong maibibigay sa ating mga supporter. So yun na lang talaga yung maibibigay natin sa kanyang magandang regalo. So wala pa rin tayo maibigay. Siguro hindi man sa ngayon, malay mo dumating yung araw na mabigyan natin sila. So ayun. At yun na nga, yan, wala tayong maibigay pa. Pero sa susunod siguro mabibigyan ka na namin. Mabibigyan ka na na, uh, na mabibigyan ko na kayo bawat isa. So kailangan ko lang ng konting budget para dyan. So pinagbabudgetan ko na rin yun. Ito si P A, ayan. Ayan, may garnish na rin siya sa likod. Ayan, madumi na talaga. Ayan. Alikabok lang naman, hindi naman siya putik. So ayan, mini driving. Wala na. Wala nang ibang ano. So ito yung nadisgrasya ko mga idol oh. Tingnan nyo ang ginawa ko. Nabaak siya. Hindi ganito do dati. Ayan, hindi ito yung ganyan dati. Alam ko bakit. Tinamaan pa ng bato yan nung nakamay umahon ng bundok. Ang ginawa ko, uh, kinibultay ko na talaga siya para hindi siya mabaak ng tuluyan. So sayang naman yung clearance, diba? Diba? Kaysa naman bumili tayo ng bago, eh, gawan muna natin, reviewhan muna natin sila. Siya ng kung paano masusolusyonan yung ganyan baak ng mga clearance. So tagurin naman, hindi naman siya lantad. So at ayun mga idol, at hanggang dito na lang muna. Uh, wala pa tayong ganap ngayong araw. So ang gagawin ko kasi maglalaba ako. Ayan, maiinip naman kayo mga idol kung papanoodin nyo ako maglaba. Kasi dalawang basket yan oh. Oh.
Ayan o. Dalawang basket yan. Oh, dasik pa yan. So sa amin lang yan, labahan na yan. So ito naman ay mga pambasanhan naman namin. Hindi ko na naipakita yung mga una nating laba kasi yan ay madalian lang. Laba-laba lang tayo, mga uniform lang naman yan. So ayun, si P A, hindi pa natin makabitan ng box. At yung box niya ay nahulog kasi yung ngipin ng lock ng box eh medyo maluwag na. Hindi na siya masyado nakapit, kaya anong nangyari, ayun, fix lang muna, ganito lang muna siya. So, wala tayong magagamit pag tayo biyahe ng malayo, wala tayong malalagyan ng mga gamit na uh, pwede madala, di ba? So ayun mga idol, at hanggang dito na lang muna ang video na to, ang aking vlog yan for today's video ay ayun nga, maglalaba muna ako ngayon. Hindi ko na kayo maisasama sa aking paglalaba kasi ay matagal nga, dalawang basket yun. So kagagaling lang natin ng trabaho. So yun naman ang tatrabahuin natin. So yun, maraming salamat sa inyong mga suporta.